Hi guys, good evening. Karong gabi una magluto mi og saging. Kaning mga saging nga guys, wala ni nako palita, gihatag ra ni sa kuha. Ang uban ni gihatag ni Iris.
Maabot yun sa mga grasya.
Nagikan pod ni ng Ibik, ang uban pod ani gihatag ni Ate Rosa. Og mao na ni guys, amo nang gikuhaan og panit ang saging nga among lutoon nga barbecue. Barbecuehin namin guys. O gitabangan ko sa akong anak kasi Annabel.
Ay!
Si nanay nga nagtalikod, si Nanay Bili na siya guys.
Hmm.
Wala naman ako.
Unya niya po si Rachel ah, nagduwa po diri sa akong luyo. Ano na siya guys.
Kain tayo guys.
Mm. Unya ang muluto ani guys, ang akong iyaan guys.
Ano guys?
Mo ni guys, dugay minahuman ani guys pagpanit guys kay ubay-ubay man gyud ni siya.
Eating for you.
Mao ganing gi time lapse. Oh.
Ugma pa namo ni mahumot. Ah, mahumot!
Sige lang guys,
Mahuman, ang mahurot.
Mahuman.
mahuman ra gyud bitaw ni mao ni guys tanan ang among napanitan nga saging. Nga among lutoon, barbecue ho namo guys.
Yan na pa yung among iring guys. Napiti ang cute.
Barbecue ho namin ito.
Hmm.
Og ang akong anak nga si Buboy naa sa akong luyo. Nagpa-cute.
Mga gwapo.
<laughs> uh, og mao na ni siya guys.
Mm, dog.
Giluto ni Ate Inabs. Wala pa man gyud na siya ma wala pa man gyud na siya nag brown kaayo, so di pa gyud kay na siya luto.
Nagukay-ukay anak kay City Almeng.
Og mao na ni guys, gibidyuhan niya si Tiya Alming katong ganina nga naghiwa sa manok nga tibok unon. Aw, naglimpyo dito siya, naglimpyo sa manok. Karon nagkuha na pod siya. Nagluto na pod siya barbecue nga saging.
Mm, kay ukayon ra gid.
Mm, giukay-ukay ra gyud intawon na namo. Aw, dili day nam namo. Sila ra di ay kay ako atong higayuna na ako diri.
Nagagay.
Og mao na ni guys ang pinaka-last nga part sa pagluto sa barbecue. Mao na ni iyan ang gihaon guys. Og mao na ning higayuna nga amo na ning kaunon.
Kaunon.
Sige, sugod mga kapatid. Thank you for watching. Good night.